Sa bawat ngiti, may pag-asa. Sa bawat pangarap, may lakas. Yan ang Pilipino, laging handog. Dahil yan ang tatak Pilipino. Kahit nagbabago.
Welcome sa Kwentong Pilipino. Dito matutunghayan natin ang iba't ibang kwentong tatak Pilipino.
Kwento niya, kwento mo at kwento mo.
C M, yung hindi mo makapagtapos ng pag-aaral hanggang ngayon, puso sa puso, no? Yun ba ay maituturing mong kabiguan mo sa mga magulang mo na hanggang ngayon hindi mo pa naibibigay sa
Maaari. Maaari. Maaari.
May mga pagkakataon ba na ang mga magulang mo, kinakausap ka, anak, kailan mo ipagpapatuloy ang pag-aaral? Anak, desidido ka pa ba na marating o matapos ang pag-aaral?
Lagi kami nagdidiskusyon <laughs> tungkol dyan kasi, kasi yung mama, yung mom ko, yung mama ko, yung aking ina, ah, lagi niyang sinasabi sa akin, ikaw, gusto mo na bang mag-aral kasi kaya naman natin, sabi niya ganyan.
Oo.
Sabi ko, wag muna. Ganyan. Kasi gusto ko, pag papasok ako ng eskwela, gusto ko yung handang-handang-handa ako. Hindi lang basta handa ako sa mentalidad, sa physical, pero yung talagang lahat. Kasi uh, it's a whole journey eh. Naranasan ko yung senior, patikim pa lang yung senior high school eh. Naranasan ko lahat eh. So, dun pa lang nagkaroon ako ng parang nagising ako na, ay, hindi pala siya ganun, hindi siya biro. Kaya yung mga estudyante natin, saludo ako sa inyo guys. Like, may pasok kayo, bumabagyo, mga gano'n, tas kailangan natin tapusin yung thesis, pero kahit bumabagyo, kailangan natin. Yung mga ganong bagay. Tas may mga pangangailangan ka na, na ang hirap punan kasi may mga sitwasyon na katulad niyan, halimbawa, gumagawa kayo ng isang thesis, tapos kailangan nyong i-print yung thesis nyo, tapos bumabagyo, walang bukas, yung mga ganong bagay. So, wala kayong resources, wala naman, wala namang personal na mga gamit, walang printer, walang ganyan. So, kaya gusto ko, pag babalik ako, yung hundred percent confident ako na handa ako, kasi hindi po biro. Kaya sa mga, sa mga magulang dyan, hindi po talaga biro magpaaral ng anak. That's why papasok pa rin, sabihin ko na rin yung family planning talaga. Kaya ako, eh, ako pasalamat ako sa magulang ko kasi bata pa lang ako, so, sanggol pa lang yata ako, nag-enroll na sila ng educational plan.
Yes.
Which is important yon. Kaya ako, principle ko din yon. Kaya kung sakali man magkaroon man ako ng aking sariling anak, talagang Siguro kung ikasal man muna kami, paghahandaan namin talaga na na magkaroon ng educational plan yung magiging mga mga anak or anak ko.
Uunahin mo muna?
Kasi importante talaga yun kasi napakahirap po maging estudyante, alam namin 'yan.
Okey, bilang pagbawi sa iyong mga magulang na hindi pa naisasakatuparan, yung al- lahat ng magulang kasi ang hangarin naman nila, eh, magkaroon tayo ng mas magandang edukasyon.
Yes.
Bilang pagbawi ngayon, kung idadaan mo sa awit ang iyong pasasalamat sa pag-unawa, sa pagmamahal at pagsuporta ng iyong mga magulang, anong awit ang nilalaman ng puso mo na nais mong ialay sa mga magulang mo?
Ano kaya aawitin ko? Ang dami kasing pumapasok sa isip ko na awit kaya di ko alam kung ano, eh.
Oo.
Ah siguro yung tipikal na ano, yung "Thank You."
Okey.
Ano bang kanta yun, yung thank you for teaching me, yun lang yung pumasok agad sa isip ko. Hindi ako mag-aano, hindi na ako mag-isip ng maganda pa, kung ano yung unang pumasok sa isip ko, yun na yung sabihin ko.
Yes, yung tipikal na nararamdaman mong pasasalamat sa mga magulang.
Oo. Mm, and also for yun nga, yung may lyrics kasi na for teaching me how to love, teaching me how to kasi kahit hindi nila tinuro sa'yo yun, may natutunan ka sa base sa mga kung paano kumilos yung magulang mo, kung paano mo sila nakikita, natututo ka, eh. Kaya hindi namamalayan minsan ng mga magulang na yung mga anak natututo sa mga ginagawa nila kaya hindi rin biro maging magulang.
C M, gaano kahalaga sa'yo na kahit paano ay makilala sa mundo ng musika?
Importante, sobrang importante kasi madaming musikero ngayon na madaming gustong patunayan, maraming gustong sabihin.
Oo.
Kasi para sa'kin ang pagiging isang kahit hindi lang musikero, ah, pagiging artist in a nutshell kasi marami-rami marami tayong klase ng art form. Merong katulad mo ganito, this is a form of art art form. Merong katulad niyan, gumagawa ng mga painting, nagpipinta.
Yes.
So, marami silang gustong sabihin kasi marami silang mga advocacy. So, ako meron din akong advocacy. So, isa din ako sa mga taong yun na parang katulad nila na sumusulong sa mga mga paniniwala nila, tinataguyod ko.
Oo, tinataguyod mo ang iba't ibang klase ng mga talento na mayroon tayo ngayon sa makabag um, C M, sa makabagong henerasyon, gaano kahirap magpatu magpatunayan ang sarili?
Yes. Well, actually kahit noon pa man, eh, parang napapasa-pasa lang siya sa bawat henerasyon yung hirap, eh, 'no?
Oo.
Pero magkakaiba lang ng ano, eh, ng kategorya or magkakaiba lang kung paano sila nagiging mahirap.
Yes.
So, ngayon masasabi kong, ah, mahirap pa din kasi may mga standard na tinitignan yung mga tao.
Mm.
Like, katulad nung 'pag may mga event kami minsan, may mga kaibi yung mga co-artist ko diyan sa Mabuhay, 'pag 'pag magkakatabi kami nanonood, minsan parang nagiging critic kami. Hindi naman sa nagja-judge kami, pare kasi siyempre yun yung yung ano namin, eh, yun yung art form namin.
Mhm.
Parang meron lang kaming parang nag-aaral din kami. Sa tingin mo parang ganito dapat yung ginawa niya 'no, parang ganito dapat or yung galaw medyo may malakas pa dapat yung pitik, yung dating. Pero okey pa, feeling ko may bubuga pa. May mga gano'n kaming usapan, mga gano'n. Kasi nakikita ko sa henerasyon ngayon, ah, makikilala ka base sa base sa iyong pisikal na anyo.
Yeah.
Totoo yan, aminin natin yan guys, kaya nga ang daming Pilipino mahilig mahilig sa mga Koreano <laughs> ngayon, eh, 'di ba?
Oo.
So
Oh, speaking of ano diyan, panlabas na anyo, kailangan ba tayo mga Filipino artist ay sumabay sa pagbabago?
Maari, maari tayong sumabay. Kasi parang ano lang yan, eh, estratehiya na kailangan nating i-adapt kumbaga, na kung paano kumikilos ang larangan ng musika ngayon, dun tayo parang sasabay tayo sa agos.
Okey, C M, sabay sa pag-agos, iku kukunin ko yung linyang sinabi 'no ng isa sa mga beterana nating aktres na si Miss Dina, ah, Dina Bonnevie, na parang sa kasalukuyan ang ilang mga artist natin, quote in quote 'no, is parang nagkakamukha.
Hmm.
Bi babalikan ko ang sinabi mo, sa pakikipagsabayan mo doon sa kung ano ang trend ngayon, hindi ba nasasakripisyo yung sarili mong identity identity?
A hundred percent I would agree. Kasi parang hindi ako 'to, yun nga yung sinasabi ko na parang ako pa ba 'to?
Hmm, yes.
Like, ako pa ba yung pinapakita ko sa mga tao? Paano kung nandoon na ako tapos hindi pala ako yun?
Oo.
So tama yung sinabi ni Miss D na yun na nasasakripisyo mo talaga yung kung sino ka, di mo na ipapakita.
Yes.
So, nawawalan ka ng authenticity sa mga ginagawa mo and it and as an artist, it's napakahalaga nun.
Yes.
Sobrang halaga ho nun na maging unique ka in a way. Kasi dun ka nagkakaroon ng what sets you apart from kung ano man meron sila. Kasi totoo yung sinabi niya. Napapansin ko din sa mga musika ngayon, to be honest, sa P-pop, well, iibahin ko yung S B nineteen. Kasi ang galing nila bumale eh.
Ah, yes, yes.
<laughs> Galing nila bumale and, um, kilala, kilala ko din kung paano sila mag-isip.
Yes.
Kinda. Pero sana lahat ng artists ganon, walang standard. Yung parang, eto yung nararamdaman ko.
Ito ako, eh.
Eto ako eh. Yun.
Yes.
Kasi, eto, meron din akong isang quote din sa isang interview ng isang s-, napakasikat na artista. Isa na dito si Lady Gaga. Tinanong siya, if, ang tanong is, kung mabibigyan daw siya ng pagkakataon na makipag-collaborate ba o makipagtrabaho sa isang napakasikat na, na manunulat or Songwriter, anong advice na maibibigay mo sa kanya? Isa lang sinabi niya, anong nasa puso mo, gawin mo.
Oh.
What's on your heart, do that. Yun lang yung masasabi niya, wala na siyang ibang sinabi. Kasi totoo yun, kasi doon nalalabas kung sino ka, ano yung authenticity mo. Kasi yun, doon makaka-relate yung tao. Kasi nagkakaroon tayo ng standard, di natin alam na na may mga maliliit pala na di natin alam magaling umawit or musikero, magaling magsulat, nai-intimidate kasi, ay, kailangan pala ganito yung itsura, kailangan pala ganito yung ano ko.
Correct. So, ang daming nasasakripisyo dahil nakikipagsabayan ka sa trend, 'di ba?
Dami nasisi nakikipagsabayan ka.
Pero ang mahalaga kahit nakikipagsabayan ka dapat hindi pa rin nawawala kung masaya ka sa sarili mo.
Totoo.
Okey lang makipagsabayan kung hindi nawawala yung saya, 'di ba?
Mm. Totoo.
Kasi yun nagdadala sa'yo kung bakit ginagawa mo pa yung ginagawa mo.
Ginagawa mo pa yung ginagawa mo.
Okey, bago tayo tunguhin kung bakit ka napasok sa Mabuhay Group, C M, ito, isang tahasang tanong para sa'yo. Gaano kahalaga sa'yo ang bandila ng bahaghari?
Para sa'kin napakahalaga.
Mhm.
Napakahalaga kasi yun nga, napag-usapan natin yung kung sino ka.
Yes.
So, may mga tao kasi na again, na na na-discuss din natin yung indibad ah, indibidwalidad.
Oo.
So, may kanya-kanya tayong anyo, may kanya-kanya tayong parang hindi mo hindi mo pinili yun, eh.
Hmm.
It's not a matter of choice. It's something that you have to accept.
Hmm.
Kasi may kilala akong kaibigan na lagi well, lagi ko siya nakakausap. Madalas umiiyak sa'kin yun, di ko na sasabihin kasi ayaw niya mapahiya.
Oo.
<laughs> Hindi, pero lagi yun ano, isa rin siyang miyembro ng ano, miyembro ng Bahaghari.
Bahaghari.
And lagi niyang sinasabi sa'kin bakit pa ako naging bakla, bakit pa ako naging tomboy, bakit pa ako naging lesbian, ganyan, or bakit ba ako naging trans.
Hmm.
Yun ang lagi ko na kasi marami akong kaibigan na trans, eh. Marami akong kaibigan na trans, bakit kaya lagi ba't ba't bakit ako naging gan'to? Sabi ko, "Ikaw yan, eh." Sabi niya sabi ko sa kanila, lagi ko sinasabi sa kanila, it's not a matter of choice, it's acceptance and yun yung dini-deal nila araw-araw na hindi naman nila ginustong maging gan'to pero na yun yung nararamdaman ng kung kung ano nasa puso nila, eh.
Correct.
And yun lang naman yung gusto nilang sabihin or gusto pakita, 'di ba?
Yeah, ipakita. Yes. Kasi yun naman talaga tot alam mo C M, totoo yan 'no. Kahit sa mga miyembro ng ban ng ban ah, bande ah, bandila ng Bahaghari, lahat ng mga miyembro diyan hindi nila pinili.
Mm.
Tinanggap nila sa sarili nila kasi doon sila magiging masaya, doon sila magkakaroon ng makabuluhan yung pagkatao nila, or doon sila mas may maaambag sa lipunan.
Masaya. Mm.
Na kahit mahirap man tanggapin ngayon, pero patuloy pa rin natin inilalaban ang bahagharing yan. O ito, bago natin tunguhin ulit, Tahasang tanong ulit. Dahil ikaw ay naroon sa bukas na kaisipan sa mundo ng mga miyembro ng Bahaghari, minsan ba nagmahal ka ng miyembro ng Bahaghari?
Marami akong kaibigan, mahal ko sila.
Oo.
Alam nila yan.
<chuckles>
<laughs> So, so ang pagmamahal kasi may iba-ibang forma yan eh.
Oo.
Di ba? Hindi porket, yeah, level, di ba?
Iba-ibang lebel.
Hindi naman porket sabi ko, ah, mahal ko to, tas miyembro siya ng Bahaghari, sabihin, kami na, di ba?
Yes.
May mga bagay kasi na, di ba pwedeng platonic lang yung love, di ba?
Hmm, correct.
Kasi, alam mo yun, may mga, may mga kaibigan ako na talagang parang kay, ah, di lang kaibigan yung turing ko eh, kapatid. So, gano'n na lang ako, gano'n na lang ako mag, mag-care, gano'n na lang ako mag, mag, mag-alala, like, ayos pa ba kayo dyan? Like, minsan nga natatawa ako, may mga kaibigan ako dyan, pinagseselosan ako ng jowa nila. Pero eventually, naintindihan naman nila, oh, okay naman.
Okey.
So, para sa akin, magmahal ng isang bahaghari, hindi kabawasan ng, ng pag-, pagkatao.
Pagkatao.
Lalo na, ito, babanggitin ko na, hindi yung kabawasan ng pagkalalaki.
Yes.
Kasi para sa akin, kung ano ka na nakilala ng isang miyembro ng Bahaghari, ikaw pa din yan. Again, it's a matter of acceptance, not a choice.
Yes, correct. Okey, sige e eto na. Paano ka nadiskubre o paano ka napunta sa Mabuhay P H?
Ayun, napakagandang kwento niyan. Actually, uh, I've been working with Direk Jab for quite, quite some time.
Mhm.
Ah, ano pa ako noon? Ah, nasa, nasa marketing pa yata ako noon. And then, um, eh, nag-events kami. And then, napag-usapan na, nag- nag-uusap naman kami niyan. And then, suddenly, ah, fast forward tayo kasi wala na ako dun sa trabaho ngayon. May iba na akong trabaho. I was doing my dream job as a beauty specialist kasi I've been doing makeup. Mahilig talaga ako sa makeup simula nung napag-aralan ko siya sa teatro.
Oo.
Kasi di ba parang yon art form na naman na gusto ko.
Yes.
Kasi parang doon, pag hindi mo gustong maging ikaw muna, pwede ka maging mag-transform.
Mag-transform.
Ah, napaka, napaka ano, napakalaki ng kapangyarihan ng makeup, guys. Hindi lang siya basta-basta para magmukha kang disente. It's power. So, ayun. So, parang I feel empowered every time na nakaka, nakakapag-makeup ako or nakakapag-transform ako. Actually, sa mga ano ko eh, sa mga pag nakita nyo po yung I G ko, yung TikTok ko, nakikita nyo may transformation doon. Actually, sinusuportahan din ako ng nanay ko kasi siya, naintindihan niya naman.
Oo. Yes.
Ang ganda lang kasi nung yung feeling lang na, ah, hindi ako si C M ngayon. Ibang tao ako ngayon. Mga ganun.
Nagtatago ka muna.
Oo.
Okey. Paano ka kinausap ng Mabuhay na gusto ka nilang maging bahagi bilang isang mang-aawit?
Ayun. Ayun. So ayun na nga, biglang tin ah, di naman tinawagan, pero nangamusta si Direk sa'kin. Sabi niya, "Oh, kumusta ka na?" Sabi ko, "Uy Direk, kumusta na?" Nagsimula yan magsisimula yan lahat sa isang kamusta, eh. Magsisimula yan lahat sa isang kamusta. Then nagkamustahan kami hanggang sa hanggang sa nag nabanggit na yung naghahanap siya ng mga pwedeng mang-aawit sa talent festival, series two, series two ako, eh.
Yes, artist.
Talent Festival Series two. Sabi ko, "Oh, pwede po ako." So, grinab ko na yung opportunity. Sabi ko, na-miss ko rin naman na yung musika kasi that time, nagtatrabaho ko, dream job ko naman yun, pero syempre naging practical lang naman ako sa bagay na yun. Kailangan ko kumita ng pera para makapag-provide sa family. Hindi man ako yung breadwinner, lahat kami nag-aambag.
Oo, nagtutulungan.
Pero gusto ko kasi yung may naiaambag lang din ako sa ano, sa sa, sa pamilya. 'Di ba? Lahat naman, 'di ba? So, ayun. And then sabi ko, nag sabi ko, okay pa, ah, parang tama ba 'tong desisyon na 'to? Tapos nagtingin ako nag, nag nung one of my, ah, parang parang pahinga break namin sa sa trabaho. Nag-check ako ng TikTok ko, meron doon kasi mga tarot reading. Tapos sinabi sa akin, trust your intuition.
Ah, okey. So yun, okey.
Trust your guts. So sabi ko, ay ito na to, ito na to, <laughs> ito na to.
Ah.
So hanggang sa yun na, nag-talent festival series two na ako, kumanta na ako doon. Hanggang sa nakitaan na nga ni Direk yung potential. Tapos hanggang sa binuo na kami yung Jammers.
Jammers Group, 'di ba?
Yeah.
So abangan po yan ha, sa Mabuhay P H, yung kanilang grupo.
<laughs>
Napakagaling po. Kasama po diyan siyempre yung isa sa mga pinakapaborito ko diyan, si Ryle Mendez.
Live?
So, 'di ba?
Yeah.
Um, C M, bahagi ng Mabuhay P H Music ay ang paparating na paglulunsad ng iyong, um, sariling, um, kanta. So, bilang paglalambing sa'yo, ba, alam kong narinig ko na ito doon sa Music Fan Fest.
<laughs>
Pwede ba natin na uh, kantahan ng kahit a cappella version ng ilang linya ng mga kanta mo na Vroom Vroom Vroom, Beep Beep Beep?
Mm, linya. Ah, vroom vroom beep beep. <laughs>
Mga, ay, mga ka-, kwentong Pilipino, pa-, supportahan po natin si C M. Napakaganda po ng kanyang kanta. Pero paparinggan po na ta-, tayo niyan ng iilang linya mula sa kantang.
Ayun. Ito gusto ko tong ano eh. Gusto ko tong linya na to eh. Kasi yung kanta na to parang in the midst of confusion kung babalik ba ako sa ex ko kasi nagpaparamdam, ganyan.
Oo.
Ah, uh, chorus na siguro, no?
Yes, okay.
Vroom, vroom, ikaw pa rin ang ruta ng puso ko. Beep, beep, kahit lumiko, babalik pa rin sa'yo. Vroom, vroom, kahit masaktan, sasabay pa rin ako.
Beep, beep, ang gulo-gulo ng puso ko sa'yo. Ayan.
Di ba? Yan po ay ilan lamang sa mga aabangan niyo po sa Mabuhay P H. Anong nais mong sabihin kay Direk Chad na sumusugal, nagtitiwala sa isang C M?
Isa lang, salamat. Yun yung isang, isang, um, word na masasabi ko, salamat o salita. Kasi, ah, bihira lang yung may nakitaan, nakakita sa akin ng ganong klaseng potential. Kasi nung nasa teatro pa ako, well, miyembro din naman ako ng isang grupo noon. Pero parang hindi ako binibigyan ng oportunidad. For some reasons na hindi naman natin kailangan malaman. Pero kasi para sa akin, napakaganda na nangyari yon kasi it's a misdirection kung saan ako dapat.
Correct. O yan ha, abangan po. O C M, bago tayo magtapos, ano ang nais, kung babalikan mo ang isang fifteen years old C M, ano ang nais mong sabihin sa kanya?
Nais kong sabihin sa'yo, hindi mo man nat- hindi mo man napuntahan yung Korea para sa final in- <laughs> sa final audition mo, may mas maganda pang darating para sa'yo.
Ano ang nais mong sabihin sa sarili mo ngayon na patuloy na ipinaglalaban na makuha o makasungkit man lang ng ilan sa mga bituin na kumikinang ngayon?
Mm, nasasabi ko sa sarili ko, huwag mong isugal yung pagkatao mo para lang masungkit yon. Yun lang. Kasi madami sa atin na, yun nga, nasab na napag-usapan natin na na nawawala na yung sila, kung sino sila sa pagkakakilanlan nila just because na gusto nilang sumikat or maging artista.
Yung pagkakakilanlan.
Pag sinabi mo kasing artista, hindi porket artista ka dapat sikat ka. Artista, from the word itself, artist. Makilala ka dahil sa art form mo, hindi dahil sa kilala ka lang.
Okay. Bilang pagtatapos natin ang usapan, C M, hanggang kailan ka maghihintay ng tamang panahon para sa'yo?
Habang buhay. Kung eto kasi yung para sa akin, naniniwala kasi ako sa ganun, kung para sa'yo, para sa'yo.
Mm-hmm.
Kung hindi para sa'yo, may iba para sa'yo. So, hindi ako, hindi ako mainipin. Siguro, ano, siguro iiyak lang ako sa gilid. O sige, laban ulit.
Okay.
<laughs>
Okay, C M, maraming salamat sa pagtitiwala.
Salamat, salamat.
Ngayon, maaari mo nang imbitahan yung mga nanonood sa atin sa Kwentong Pilipino, sa, uh, sa lahat ng mga social media account mo, and kailan namin maririnig yung original na kantang Vroom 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 Beep Beep Beep.
Beep, beep, beep. Ayan. Actually, it's vroom vroom beep beep. Pero malapit na malapit na po. Kasi masyado lang, masyado lang akong technical sa mga bagay-bagay.
Mm, oo.
<laughs> Kasi ayaw naman namin maghatid sa inyo ng hindi maganda. Ayan. So, sa ngayon, hindi pa namin alam kung kailan siya lalabas. Pero malalaman niyo sa mga social media platforms, especially Mabuhay P H, mabuhay P-, ah, P H Digital Network, mabuhay P H Music. Makikita nyo rin yan sa aking social media na c m dot music dot official sa I G and yung Facebook page ko po na C M, Jammers League C M, and also on my TikTok na c m dot music dot official.
Okay. C M, bi- bilang pagtatapos ng ating pag-uusap ngayon, kung mailalarawan mo ang sarili, sarili mo ngayon sa isang salita, anong salita?
Lagablab.
Maraming salamat, C M. Hanggang dyan na lamang po ang aming pakikipagpanayam kay C M. Hanggang sa muli po, dito lamang po sa Kwentong Pilipino. Thank you!
Thank you so much.
Bawat hamon, tayo ay matatag. Sa bawat ngiti, may pag-asa. Sa bawat pangarap, may lakas. Yan ang